Usapang underbone ang ating tatalakayin at pagtutuunan ng pansin ngayong araw dahil ang motorsiklong ito ay nababagay sa mga gustong magmabilis at humataw. At pwede mo din itong tawaging sports bike dahil likas na sa kanya ang pagiging kalabaw. At sa lakas nitong taglay na bilis, siguradong ito ay mananatili at mangingibabaw at ibahin mo ang kanyang kakayahan dahil sa tindi ito ay nag-uumapaw. Kaya huwag ismulin dahil mas madulas pa ito kay palos kung gumalaw at kahit na anong klase ng scooter ang nagbabalak sumabay ay siguradong aayaw. At ito ang magiging hari ng underbone pagdating ng araw. Ito ay ang poging Honda Winner X 150 2023, ang binansagang kalabaw. Mapunta na agad tayo sa kanyang engine specifications. Ang bagong Honda Winner X ay mayroong 149.1 cubic centimeter engine displacement, single cylinder, liquid cooled, full stroke with 4 valve. At ito ay equipped with DOHC o kilala bilang dual overhead cam. Sa pamamagitan ng engine design na ito ay nakakalikha ito ng pambihirang lakas. Dahil ang DOHC ay gumagamit ng dalawang cam, habang ang SOHC naman ay gumagamit lamang ng isang cam. At mas mahal ang pagkagawa ng dual overhead cam engine kumpara sa single overhead cam dahil mas malaki ang pagkadisenyo ng makina nito at dahil ito sa magkabilaang posisyon ng mga cam sa kaliwa at kanan, kaya nagmistulang triangle ang itsura ng timing chain sa loob ng combustion chamber. At ang advantage ng dual overhead cam ay nakakapag-provide ito ng mas mataas na maximum power at torque. Kaya kahit 150cc lang ito ay mas malakas at mas mabilis ito kumpara sa mga scooter na mayroong 155 at 160cc. At ang isang halimbawa na nga nito ay ang Raider 150 na kahit anong gawin ng mga scooter ay hindi nila ito mahabol-habol dahil ito ay naka-dual overhead cam. At pangalawa, ito ay mas matipid sa gas consumption at more combustion efficient dahil ang spark plug nito ay nakadirektang nakaposisyon sa gitna ng mga valve. Kaya ito ay nagkaroon ng perfect timing of burning fuel na nagbibigay ng full energy at nagre-resulta ito ng more power at speed. At pagdating sa kanyang engine technology, ito ay equipped with ESP Plus. Ang Enhanced Smart Power Plus ay ginawa ng Honda upang makapaghatid ng quality experience sa rider dahil nakakalikha ito ng malakas at mabilis na uri ng makina. At ang PGM-FI naman ang kanyang katandem upang lalo pang mapababa ang pagkonsumo ng gasolina. Kaya sa pamamagitan ng programmable fuel injection ay sinisigurado nitong nakakapagbigay ito ng outstanding performance while saving gasoline and reducing emission. At kung lakas naman ang pag-uusapan, ito ay mayroong maximum power na 15.4 HP at 9,000 RPM. Habang mayroon naman itong maximum torque na 13.5 Nm at 6,500 RPM. Biruin mo yon, 150cc pa lang ito ngunit kasing lakas na ito ng 160cc engine. Isa ito sa advantage ng naka-dual overhead cam setup dahil mas aggressive ang makina nito at ito ay idinisenyo para sa mga sports bike at adventure bike. Kaya asahan mong mas malakas talaga ang makina nito pagdating sa mga racing, long endurance at uphill. At meron naman itong bore na 57.3 mm, habang meron naman itong stroke na 57.8 mm.
At mayroon naman itong compression ratio na 11.3 by 1. Pag-usapan naman natin ang taglay nitong mga advanced feature. Una, ito ay equipped with smart keyless system. Kung akala nyo na sa mga bagong scooter nyo lang ito makikita, ay ibahin nyo ang underbone motorcycle na ito. Dahil dinaig pa nito ang ibang mga scooter na lumalabas ngayong taon na disusi pa din ang ginagamit. Kaya ang kagandahan ng bagong Honda Winner X150 ay hindi ito nagpahuli pagdating sa mga advanced feature kagaya nito. At syempre mas sosyal ang datingan nito dahil pa-remote-remote ka na lang kapag bubuksan mong motorsiklo. At meron na din itong answer box system at anti-theft alarm na dagdag security assurance sa rider. At masasabi mong premium talaga ang motor na ito dahil sa kanyang astig na convenient feature. Pangalawa, ito ay equipped with ABS. Yes, tama po kayo sa inyong narinig. Dahil meron na po itong single channel ABS sa harapan. Bibihira lang po sa mga underbone motorcycle na magkaroon ng ABS. Kaya masasabi natin very updated ang Winner X150 dahil nakasabay ito sa ginagawang innovation ng mga scooter. Big points ito para sa mga rider at tama lang na nilagyan nito ni Honda ng single channel ABS sa harapan dahil masyado itong mabilis. At kung sakali mang mapihit mo ang front brake accidentally ay hindi mag-i-slide ang mga gulong nito at hindi magla-lock ang mga preno. Kaya mas safe ka sa mga unexpected situation pagdating sa mga sudden brake dahil ang anti-lock braking system ay nakakapagbigay ng smooth stopping power. Pangatlo, ito ay equipped with ISS. Ang idling stop system ay isa sa mga favorite feature ng mga rider na nakatira sa urban areas, gaya na lang ng Metro Manila. At ito ay gamit na gamit sa kanilang lugar dahil bawat kanto ay may stoplight at ang bawat stoplight minsan ay nagtatagal ng 2 hanggang 3 segundo bago umusad. Kaya ang idling stop system ay malaking tulong para sa mga rider na gustong makatipid sa gasolina sa gitna ng traffic. Pang-apat, ito ay equipped with side stand engine cut-off switch. Dahil sa patuloy na pagtaas ng mga bilang ng nadidisgrasya sa daan at ayon sa ulat, ang 10% nito ay nang dahil sa side stand. Kaya gumawa agad ng aksyon ng mga motorcycle manufacturers upang ang lumalaking problemang ito ay mapigilan. At ang side stand engine cut-off switch ang kanilang naisipang solusyon para matigil ng kapahamakan dulot nito. Dahil hindi naaandar at tatakbo ang motorsiklo kapag naka-engage ang side stand nito. Panglima, ito ay equipped with USB charging port at para sa mga mahihilig mag-long rides ay fit na fit ito sa inyong hobbies. Dahil kahit saan kayo magpunta at maggala ay hindi nyo na kinakailangan mag-worries. Dahil ang Winner X ay mayroong integrated USB port na maaasahan kaya tuloy-tuloy ang biyahe at kahit saan ka man mapadpad ay palaging full charge ang iyong cellphone kahit anong mangyari. At pagdating naman sa mga sukat ng gulong sa harapan, ito ay mayroong 90 by 80-17 at sa likuran naman, ito ay mayroong 120 by 70-17 at of course ito ay nakatubeless. Sa lapad ng mga gulong ay decent na din ang mga sukat nito at given na na ito ay underbone scooter, kaya natural lang na sakto lang ang mga sukat ng kanyang gulong sa harapang bahagi para mas matulin itong tumakbo. At pagdating naman sa body dimension, ito ay may habang 2019 mm at may lapad naman itong 727 mm. At may taas naman itong 1,104 mm at mayroon naman itong ground clearance na 151 mm. Halos magkasing lapad at taas lang ito ng Exciter 155 at hindi nagkakalayo ang kanilang mga sukat.
At medyo may kataasan din ang kanyang seat height na umaabot ng 795 mm. Ngunit pasok pa din ito sa mga 5'4 pataas kaya user-friendly pa rin ito. Mapunta naman tayo sa braking system sa harapan, ito ay mayroong 265 mm hydraulic single piston single disc with ABS at sa likuran naman, ito ay mayroong 220 mm hydraulic single piston single disc. At syempre, mas maganda at mas maporma ang Winner X150 dahil ito ay naka-dual disc brake kumpara sa ibang brand na gumagamit lamang ng mechanical drum brake kaya napakaastig tignan ng kanyang mga gulong magmula harap at likod. At pagdating naman sa electricals, ang kanyang headlight, taillight at turn signals ay naka-LED na lahat. At meron naman itong electric starter para sa kanyang starting system. At ang kagandahan naman nito, kahit wala na itong kickstart ay gumagamit na ito ng ECG. Ang alternating current generator ay nagbibigay ng full electric power. Kaya kahit malamig man ang panahon na tag-ulan, isang click mo lang sa starter button ay agad mag-i-start ang engine ng motorsiklo. Kaya wala kang problemahin pagdating sa cold start situation. At ang suspension naman nito sa harapan, ito'y naka-telescopic fork at sa likuran naman, ito ay gumagamit ng monoshock. Ang monoshock ay ang isa sa mga pinaka-the best na suspension dahil ito ay naka-installed sa gitna mismo ng kanyang body frame. Kaya ito'y nakakapag-provide ng perfect balance at nakakapagbigay ito ng magandang bouncing performance. At mayroon naman itong fuel tank capacity na 4.5 liters at umaabot naman ito ng around 185 km away in full throttle kapag full tank. At mayroon naman itong fuel consumption na 50 km per liter kapag takbong pogi lamang. At kumukonsumo naman ito ng around 45 km per liter kapag sagaran. At meron naman itong top speed na 136 km per hour. Nagulat ka ba sa bilis na taglay ng Winner X150 dahil mas mabilis pa ito sa NMAX 155 at PCX 160? Well, dahil yan sa kanyang dual overhead cam engine, kaya mas halimaw ito pagdating sa pabilisan at palakasan. At may bigat naman itong 122 kilograms. Last but not the least, ang presyo ng bagong Honda Winner X150 Sport Edition ay nagkakahalaga ng 50,490,000 Vietnamese dong. At kung direkta naman natin i-convert sa Philippine money, ito ay nagkakahalaga lamang ng 116,690 pesos. Kaya madami talaga ang nag-aantay at nag-aabang sa motorsiklong ito. Sana ngayong darating na 2023, sana naman ay dalhin na din ng Honda Philippines dito sa ating bansa. Nagustuhan mo ba ang bagong underbone na nilabas ng Honda? At kung mahilig ka sa mga motorcycle updates, ay huwag mong kalimutan mag-like at mag-subscribe at hit mo na din yung bell icon para lagi kang mauna sa mga bagong balita gaya nito.